Oh, di ba? Good morning, good morning. Dahil naglalaro, oh. May ibang lahi. Ang aming founder. Founder Don. Don. Oh, di ba? Wala pang kalaban. Guys pa muna ng ring ng net. Sira. Lagi na lang nasisira kap yung pan net, no? Pero pininturahan naman eh.
Pinapintura ko yun eh.
<laughs> Sana all. Ang kapitan ng Riyadh. Boto nyo, Duterte pa rin.
one million views yan, pre.
Ha? Sana all. <laughs>
Hindi dapat yung payat yung, yung magang yung pre. Pre, mabigat ka pre, babagsak ka dyan.
Ayoko. Kalalaro ko po, kapupunta ko lang dito. Dapat yung dati.
Eh, kabit mo na.
Hindi ako marunong niya, tangi.
Marunong ka niyang, marunong ka nga mag-shoot eh.
Maglagay lang ng net. Oh.
Tinanggal na ni Batad. O, di ba? Dami namin dito. Ramadan kasi.
Sira na yata yung sabitan din eh. Talagang doon na sa taas.
Uusad at uusad pa rin.
Doon na sa taas talaga. Wala na oh.
Kahit sila ni sabi nila pumunta rito.
Si.
Sinistar.
Pupunta, ewan ko lang kung ba't pumunta ngayon. Baka gabi, maga na nauwi yun. Tinanggal mo na ba, Tad?
Wala na talaga, gagalaw na yun oh. Wala na yung sabitan niya.
Hindi, hindi na ikakabit yan.
Oo, mas maganda pa nga wala na. Wala rin, gagalaw din oh.
O, di ba? <clears throat> Dami dun sa kabila, sa soccer.
Lapit na rin ng uwi mo, Brad. Lapit ka na rin ng uwi.
Hmm. August.
Marami na pala yung galaw ng ring, no? Umaalog na talaga yun.
Sa kung naman sa amin, mga May twenty-five.
Lakas ng alog.
Kala diretso kayong Dubai. Kala diretso kayong Dubai.
Hindi, eh, may sabi ng pan mga isang, eh, dalawang pan pa daw.
Nasabitan yata yun.
Magdadalawang linggo kami sa Pilipinas.
Tinanggal lang pala.
Wala na yung ano niya, yung pasukan niya. Gagalaw din. Iikot lang din yun.
Eh, itata ika, ikakabit ka daw, tinanggal mo. <laughs>
Wala na nakakabitan? Wala na nga putol na.
Ikakabit daw yung net, tinanggal naman, oh. Ano yan?
Ano na oh.
<coughs> O, di ba? Shout out. Ancotic. Ayan, kauna-una ka na Ancotic. Shout out sa'yo. Uh, Bams, Ninang Merle, Mami Daisy, Mama Ademoiselle, Ma'am Twin. Sino pa ba nakalimutan ko? Shout out, shout out sa inyong lahat dyan, guys. Wala pa, hindi, wala pang laro. Kakabit pa ng net.
Pababa lang naman yung bagsak.
Pababa naman yung bagsak eh.
Tignan mo, hinintay mo pang tinanggal.
Pataas yung bagsak.
Oo, oh, mahirap yung mantaan.
Ito yun mo.
Layo.
Ito muna, ito. Kapit mo muna isa para pantay.
Sa gitna, sa gitna.
Pati tali, oh.
Nakabilisan mo.
Saka ko niyan.
Samahan ko na konting bilis, no?
Pagka marunong, pagka marunong ka daw magsuot ng panty.
Yan. Sanay na sanay ganyan.
Oo.
Oh. Oh, tali.
Pamain yung nagkakabit ng net.
Shout out.
Nanginginig ah.
Shout out.
Uh, sikat na yan, sikat na yan. Sikat dito yan sa Riyadh.
Baka maar baka maarkila pa ako, ah.
Pinauuwi. Pinauuwi na dito sa Riyadh yan kasi masyado daw gwapo na dito sa Riyadh eh.
Masyadong talamak na dito eh.
Oo, masyadong talamak na rin pagkagwapo dito eh. Eh kaso, pinabalik naman ng airport sa Manila.
Ayaw pumasok.
Madadagdagan daw yung pangit doon. <laughs>
Ayaw pumasok na rito.
Ito, mas malit. Ito, mas malit.
Ito! Oh!
Hindi, ito na lang.
Ganyan lang.
Yan siya, diskarte niya yan. Magaling magsuot yan eh. Kanina pang alas tres dito yan.
Yun ang ina mo yan.
<laughs> Oo, oh, nandun.
Mm. <laughs> Oo nga, inabutan namin dyan eh.
Chris, grabe ah.
Oo.
Kala namin ibang lahi eh nandiyan na nakaupo. <laughs> Nagulat na lang kami nung nagsalita eh.
Pinoy pala.
Oo, Pinoy pa. <laughs> Di ba tatawa kanina pa alas tres dito?
Alas dos ng araw out niya.
<laughs> Alas dos yan.
Diretso na ako. Andiyan na yung uniform ko.
Ano yun, parang hindi ka nag-voice ko ha.
Andiyan yung uniform ko. Shit, sira na rin pala natin siya.
Tali mo lang yan. Gano'n, dalawa, dalawa. Taliin mo doon. Sabit mo.
Kaya mo, baka sabihin siya, ikaw na dito, hindi ka.
Okay lang.
Parang mo tinatay ah.
Nahanap ko na nagtitinda ng manok doon. Pinakyaw ni, pinakyaw ni boss yung manok doon eh.
Ano, nakakasya ba? Baka di kumasya.
Ah, dito, dito meron pa.
Kasama namin si Tato.
Oh, tugtong mo.
Oh.
Tatlo agad yung binili eh.
Hindi, kakasya ba itong ano?
Katindi.
Yung net. Yung net.
No?
Kasi yan.
Kasi yan. <laughs> Sakto lang yan.
Diyan galing yan eh.
Ayan na pala sila, no? Kompleto na sila.
Beautiful, beautiful head.
Tangina, ang arte pa kasi. Kailangan pa mainit.
Kompleto na sila.
Para daw di natulik yung bola pag tumitira ka. Kala ko kasama ni ano yung, ano, yung, yung matangkad, kasama ni...
Ay, isa. Ay, ah, dito nila.
Kasama mo yung matangkad doon.
Kasama ng pinsan.
Ah, ganyan lang din kanina, di ba? Hap.
Oh.
Bigyan mo.
Ito.
Pag yan ay, dugtong mo.
Dugtong mo, para kon.
Hindi, dugtong ko na lang. No, dugtong ko na lang para ano.
Mm.
Kasi baka idugtong pa na iba yan.
Parang yung kon eh. Parang yung nagbablog eh. Ano, kakain na ba tayo? Hindi, hindi. Matutulog na. <laughs>
Dugtong ko na lang.
Ay, sige ko, Berta.
Pero kumaka kumakain na eh. Tapos,
Ay, sige puro.
oo. Pero million ang views katindi.
Lipat.
Ano, matatanggal ba to?
Bumaba ka muna. Ganda talaga kapag may net, no? Parang sobra dito.
Oo.
Ano yung bola?
Kasi pag pagka kasi, pagka kasi walang net eh, parang nakahubo din.
Ano yan pag kita? Para luluwag dito banda.
Vlog ba yan ah? Wala bang sponsor yan? <laughs> May sponsor, may sponsor naman yan sa net.
Yun.
Wala ba sponsor dyan?
Kala mo ha.
Patabingi ah.
Ayan.
Okay lang yan, basta kan, basta yung makakalu
<laughs>
Aayos siya pag nashoot yung bola.
makalusot lang yung bola.
Ay, pag, pag parang hindi nag parang hindi nagsusot, parang hindi nagsusot pag ano.
O, di ba?
Ay, walang net.
Ay lang net.
No, iba-iba na may sinushoot, ano?
Gusto tayo.
Lakas ng galaw ng ring doon.
Oo, malakas na yan.
Yun naman, yung kabila naman yung pangit. Galaw.
Lugaw-gaw naman na yun.
Dati yan ito magalaw eh, no?
Dilaan mo yan. Yung kulangutan mo.
May dala yata silang panghigpit doon. Ay, talo mo yan oh.
O, di ba?
Tanggal din yan.
Alas sais na mahigit dito pero ang dilim-dilim pa.
Taas yung sapatos ginawa eh.
Bola, bola!
Sabihin mo, sabihin mo pa, founder, bola ko.
Bola ko.
<laughs>
Yan! Yan! Ayun!
Wala na, maluwag na talaga.
Sa kabila, soccer.
Ay, kaya pala gusto nito magpagawa ng net eh.
Sa, sa bagong pintura.
Kasi pag walang net eh.
<laughs>
Kasi ko na yun ah.
Three. O, di ba? Hindi tayo makakakuha ng plan mamaya ng basketball. Ng kwan kasi wala man akong taga-video. Kaya ganito ganito muna tayo, video-video. <clears throat> Video-video. Sakay na. Ay, si Tatay Digong oh. Dumating na si Tatay Digong.
Lalo nakakulong na.
Wala, madismiss yun.
Wala, hindi makauwi ng Pilipinas yun. Dalawang taon.
Hmm? Kakauwi yan, nakita mo.
Abroad din eh. Kuya, nag-abroad din. Oo, nag-abroad dalawang taon. Kontrata din eh.
Laban lang, Tatay Digong. Pa-board.
Mamaya na ako magpapahilot. Labanan muna namin dyan. Natin baka mag-i-extend din.
Kaya pun baka kumuha si Kap ng kwan. Panghigpit. Dami namin, no? Oh, mamili na kayo dyan. Pamain, pamain. Ay, si Aking. Maglalaro si Aking. Kompleto na sila. Aking!
Puti pa yung sinod.
Nagbakasyon ka? Nagbakasyon ka ba? Kala ko nagbakasyon si Aking. Alright. Tayo naman ay magla-live ngayon sa F B. Ay, sa F B, sa YouTube. Ah, paano guys? Maraming maraming salamat sa love and support nyo lagi. R M G B Vlog. And shout out sa lahat ng team at pumapasok sa aking Premiere at Live. Maraming maraming salamat guys and God bless. Bye bye. Love you all.